Magandang umaga po sa lahat, guys. Sa totoo lang guys, di pa rin po ako makakampante sa sitwasyon na ito guys. Kasi di pa po kumpleto yung vaccine ko guys. Mabalik pa po kami sa October seven guys. Mabalik kami dun sa hospital guys. Pang-apat na vaccine ko po yun guys. Kahit ngayon guys, tatlong beses na po ako naturukan ng antivirus at anti-tetanus guys. Pero bakit hanggang ngayon nangangamba pa rin ako sa aking bukas? Di ko talaga mapigilan sarili kong mangamba guys. Kahit ganito yung sitwasyon ko, natatakot pa rin ako guys sa mga mangyayari guys. Kahit may vaccine na ako na tatlo, di pa rin ako makabante guys dahil meron pa pala isang vaccine guys. Yung pang-apat na turok guys. Sa October seven na po yun guys. Yung pang-apat na turok guys. Dito sa dalawang braso ko guys. Mahirap guys. Mahirap. Lalo na wala kang pera. Pero salamat ka na lang guys dahil nakakasurvive ka naman sa araw-araw guys. Dahil sa totoo lang guys, yung malapit na kamag-anak ko guys, sinabi, sinabihan nga naman ako guys na bakit daw ako humingi ng tulong dito sa social media. Di lang ako sumagot sa kanila guys dahil alam ko sa sarili ko na kapag sinagot ko sila, di talaga nila gusto yung isasagot ko sa kanila guys. Dahil sa totoo lang guys, kahit humingi ka ng tulong sa malapit na kamag-anak mo guys, di ka nila tutulong kung tutulungan ka man nila guys.
Pagkatapos, marami kang salitang di maganda na maririnig sa kanila guys. Kaya di na lang ako humingi ng tulong sa malapit na kamag-anak ko guys. Dahil alam ko sa sarili ko na saklap yung mangyayari sa araw ba. Nagalit sila sa akin guys. Kaya nakikiusap na lang ako dito sa social media na humingi ng tulong kahit konti pa. Dahil di talaga natatakot talaga ako sa mangyayari guys. Pero, pero sa ngayon guys, medyo gumagaan na yung nararamdaman kong takot guys dahil naturukan na po ako ng tatlong beses guys. At isa, isa na lang po yung kulang guys. Ngayon October guys, babalik, pinabalik kami ng nurse doon guys sa hospital. Pang-apat na yun guys. Maraming salamat po guys. Pasensya na po kayo sa boses ko guys. Dahil saklap talaga yung nangyari sa akin.